Mayroon ng nararanasang learning crisis sa Pilipinas bago pa tumama ang COVID nineteen pandemic. Yan, ang, yan ay batay sa ulat ng United Nations Children's Fund o UNICEF at sinabing karamihan ng mga estudyante sa bansa ang nahuhuli sa pagkatuto sa pagbasa at mathematics. Aminado naman si Education Secretary Sonny Angara na mayroong ang krisis sa pagkakatuto ng mga estudyante na lalong lumala noong pandemya.
Ay, one hundred percent nag-worsen kasi may mga bata na hindi pa marunong magbasa, nasa bahay lang sila, hindi nila kasama yung teacher. So, paano sila matututo magbasa?
Ang tinig ni Education Secretary Sonny Angara, dulot nito, prioridad ng kasalukuyang administrasyon na tutukan ang sektor ng edukasyon upang masolusyonan ang krisis. Kaya nga anya nagsagawa ng Comprehensive Rapid Literacy Assessment noong school year twenty twenty-four twenty twenty-five para ma-assess ng mga guro ang mga estudyante mula grade one hanggang grade three. At lumabas dito na halos animnapung libong nasa grade three ang hirap magbasa ng Ingles. Pero matapos silang isailalim sa Summer Literacy Remediation Program ng DepEd, buwaba ang bilang sa mahigit sa isang libo na lang. Naniniwala man, naman ng isang uh, punong guro na nawawala ang focus ng mga estudyante dulot ng mga gadget.
Actually, ang mga challenges talaga, minsan yung eh, overexposure nila sa gadgets. Di ba yung mga printed material natin, hindi na masyadong pinapansin ng bata kasi they nakafocus sa phones.
Ang tinig ni Janice uh, Palaran, principal ng Esteban Abada Elementary School sa lungsod ng Quezon, dagdag pa sa problema ang kagutuman sa hanay ng kabataan. Sa pagtaya ng World Food Program, one point seven million na kabataan ang malnourished, kaya hirap matuto't mag-aral. Dulot nito, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na daragdagan nila ang pondo para sa feeding program sa elementarya.